Ngayon lang tayo nakadali ng mamsa mga idol. Sa buhay-buhay. You know. <laughs> Lord. So yun mga idol. Good morning, good morning. So mga idol. Buhay tayo mga idol, buhay-buhay. Hindi pa tayo maka ano mga idol. Hindi pa tayo makapunta sa laot. Malayo kasi hindi pa tayo makapag ah, maka, hindi pa tayo makapag-fishing ng ano, yung mga malalaking isda kasi malakas pa. Ito muna tayo sa tabi-tabi. Yung diskarte na pala nga pala ito mga idol ay buhay-buhay. Yung lapo yung hinahanap namin mga idol. Ito nga pala yung number ano nga ito mga idol. zero eighty yung taas. Tsaka itong pinakakawil namin ay ito ay one ten lang. Depende lang sa gamit sa gusto mo. Pwedeng one ten, one twenty. Tsaka ito mga idol, may stainless. Yung ginamit ko tawag sa amin ripa-ripa. Tsaka meron akong tininaw na tingga. Ayun mga idol, kapitan natin. Bali limang apat at kalahati nga di pa nga pala ito yung ano natin mga idol, pangkawil. Dito natin ikabit yung kawil. Yung kawil natin mga idol, number fifteen. Number fifteen lang gamit ko mga idol. Yung iba, fourteen. Hindi malaki. Mas maganda yun. Yung pain natin mga idol, idol, turay. Ito, matagal na to, mga isang linggo na, di freezer ko lang. Kailangan tayo magtadtad mga idol para pinuhin natin kasi para yung may mga mag-apong yung mga medyo malalaking isda. Para mag magkalat yung langsa mga idol ba. Kaya ito mga idol, bato gamit natin papalubog ito. Ito lang. Dalawa. Tatlong ikot muna mga idol, tatlong ikot tapos bago lagyan ng lagyan natin ng tinadtad natin ng isda. Bago ikot ulit, paikutan ulit natin ng nylon. Tapos da, bali tatlong ipit lang mga idol, ipit lang ito mga idol, hindi natin ito pwedeng ilak. Kasi baka hindi matanggal yung bato sa ilalim. Tara tayo. Let's go. Sana makahuli na ta makahuli tayo mga idol. Malapit lang tayo mga idol. Yan o, kita-kita. Kita yung mga tao na naglalakad. Harap lang tayo ng ating lugar. Ng alaw. Try natin dito sa malapit mga idol. Baka may laman itong lapo. Kasi kadalasan pag kalmada, sa malalayo nagapangawil yung mga tao. Tumalay natin, dahan-dahanan lang nila dito, di ba?
Mga idol. Grabe yata. Ulam. Ulam. Uy. Maya pala mga idol. Ito ang pinakamasarap. Sabawin ito. Okay. Maliit. Pwede na ito pang sabaw mamaya mga idol. Sabaw. Maliit na mga idol. Maliit na maya-maya lang. Ay naulam mga idol. Maya-maya. Ulam.
Wala po dyan. Ah. Pating siguro mga idol, gihap. Ang kuha gihap. Kani siya. Ano yung isda mga idol? Gihap man. Ay, tarong ni mga idol. Dili siguro ni pating. La. La.
May huli akong maliit mga idol, sinundan. Nahuli tayo ng maliit. Tapos sinundan niya. Tingnan natin kung ano ating isda. Anong isda to? Dalasan pa naman pag ganito, pating. Pero malay natin, baka magandang isda. Pero kung pating kasi, pag malaki, talaga magpapaangat yan, di magpapadala. Malay natin, baka magandang ano to. Magandang klaseng isda. Sana magandang ano lang. Binta na isda. Kasi kung pating, bitawan natin. Parang hindi siguro ito pating mga idol. Kasi pag pating, ano lang eh, magpatigas lang. Hindi magpadala. Natin, pakapugapo. Sana nga. Sana nga. Yan na mga idol. Kita na. Pag mahaba, pating. Ay! Mamsa mga idol. Ay! Mamsa nga. <laughs> Thank you Lord. Yes! Pag-ulam na sana mga idol, pero nakadali tayo. <laughs> Thank you Lord. Kakalain mga idol. Kadali tayo ng mamsa. Rico, for the first time. Ngayon lang ako nakadali ng mamsa mga idol. Aray. Ah, okay. Ngayon lang tayo nakadali ng mamsa mga idol. Sa buhay-buhay. You know. <laughs> Lord. Tatakalain mga idol. Sobra pa sa pangulam ito. Pambigas na ito mga idol. You know. Eh, you know. Nabol niya mga idol.
Muntik na maputol pala mga idol, oh, nakaabot sa bato. Thank you Lord. Sobra pa sa pangulam mga idol. Ang bigas na yon. Ang bigas na yon. Ulo na naman pain natin mga idol, ulo. Kanina ano yun? Yung buntot. Baka mayroon pa. Hindi ko talaga akalain mga idol. Ang ulam lang sana. Ang ulam lang sana. Target natin. Alas, tanghali na tayo umalis. Ang lapit lang mga idol. Oh. Pakita ko sa inyo mga idol. Gaano kalapit yung nilautan ko. Ang ulam lang sana mga idol, pero awa ng Diyos, binigyan tayo ng pangbigas. Thank you Lord. Talaga akalain mga idol. Kadali tayo ng mamsa. Sinundan niya mga idol, hinila ko na yon. Hinila ko na, nakadali pa. Hinailan nyo ng maliit mga idol eh. Kala ko nga hindi natamaan yung maliit. Ah, baka may kasama pa dyan. Ubusin mo na. Maliit mga idol. Kala ko talaga pating.
Mga idol. Yan na ang ating huli, dalawang piraso. Pwede na tayong umuwi mga idol. May ulam na. Ayan o. Ito, laki nito mga idol, oh, mamsa. Maya maya. Sabaw yan mamaya mga idol. Sa napakalapit lang natin mga idol. Pang-ulam lang kasi yung target natin. Pero talaga si Lord, binigyan tayo ng pangbigas. Ayan mga idol, oh. Yan ang kabunlawan. Oh, napakalapit mga idol. Spot natin. Tayong nangalaw mga idol. Yan na. Yan ang nangalaw. Napakalapit lang yan mga idol. Oh, ito yung nganga. Uwi tayo dyan mamaya mga idol. Yan natin kung makahanap tayo ng ibang spot. So yun mga idol. Maraming salamat.